Eto guys, pakita ko lamang sa inyo tong railings na to, no? Ay uh, unti-unti na pong uh, nawawala yung mga tornilyo dito. Mukhang uh, sinasadya yata ng mga kawatan. So siguro mga ilang gabi lang ito. Eh baka wala na rin na, mawala na rin tong bakal na ito. Grabe.
So ayan mga kababayan, hindi lamang pala railings yung uh, nawawala dito, no? Pati pala yung uh, ilaw dito sa lamppost. Unti-unti na rin po palang uh, ano, ninanakaw. Ayan, tingnan po natin sa may banda doon. Kasi kikita nyo po yan sa gitna may ilaw. Ayun yung nandoon, nakita ko na ano, wala na rin pala. Pero nai-report na rin daw. Mas nauna daw itong nawala, no, kaysa sa railings dito. Ito yung nawala. So mas nauna itong nawala. So wala na talaga to, oh. Wala na rin. Ayan, panik tayo dito sa may Jones Bridge. Para mas makita natin yung ano, yung uh, ginagawang Esplanade sa may phase two uh, food area. And at the same time, tingnan din natin yung uh, nawalang bakal dito, no? Kaya tingnan natin kung uh, naikabit na. Kasi ninakaw yung ano rito. Yung harang dito, isang ganyan, no? Yung isang buong piraso ng ganyan, ninakaw. So, tingnan natin kasi na-report na rin natin sa engineering department. At tingnan natin kung nailagay na o napalitan na ba itong ano. Tapos mag-update din tayo dito. Ayan na, oh. Itong uh, food area, yung mga restaurant dito sa ano, sa Esplanade. So hindi pa pala naikakabit, ano, o na, hindi pa napapalitan. Ito pa rin, ano. So bakante pa rin itong area na to. Dapat ito may harang eh, ano. Kaso ninakaw po ng uh, mga kawatan. Ayan, oh.
Baka mamaya ano no, <laughs> maubos na yun, no?
Ayun, dalawa, pinakamalapit na rin. Wala nang mga isip talaga.
Sa may bandang dulo, maluwag na. Baka ano na rin ano, inuunti-unti nila.
Oo, parang hindi ano, hindi sila, hindi ano, hindi biglaan yung pag ano. Ay, ito yun, yung ilaw sa gitna, oh.
O ano?
Kinuha rin.
Wala na rin pala dong ilaw sa gitna.
Hindi na kompleto yan. Meron sa gitna, saka, nauna yan, bago yung railings.
Oo. Oo. Ang mahal pa naman yan. <laughs>
Ah, ayun ang pinaka nauna, bago tong railing.
Yan yung, yung ilaw sa gitna na wala rin pala.
Pinakamalaki pa.
Ay, ito yung ano, ah, ninakaw ano.
Ayun yung senador.
Dapat pala ito naka-welding ano.
Oo, dapat puro puro tornilyo kayo siya.
Dapat naka-welding. Nakatornilyo lang pala eh. Meron doon ano sa bandang dulo, medyo ano na raw.
Ay, yung dalawang ganito, matagal na yun. Ah, pero ano yun, merong may mga yung ganitong ano ba, yung ulo.
Ha? Ay, ulo.
Madali na lang ito, ito malapit na to.
Alin? Ay, ito. Nga no.
Ayun, mga wala nang tornilyo.
Wala na pala oh.
Mga ilalim niya, wala nang tornilyo.
Tulad yan no. So, inuunti-unti na pala.
Ay, yung pinakadulo niya. Malapit na.
Inuunti-unti itong mga bakal dito. Ay, wala na rin ito.
Ayan, mga matagal na yan, kaya madali lang mahanapan, oh.
Ah, matagal na.
May mga ano yan, madali lang maano yung ano. Yung pinakadulo, yun.
Nawala yung ganito.
Kaya, oh, umuga na rin eh.
Ah, so ito? Ito mismo?
Oo, mga
Ah, oo nga no. Ito pala oh. Ano na rin.
yung ilalim niya, wala na. Umuga na rin. Kaya delikado rin.
Wala na rin. Oo. Inuunti-unti yung mga bakal dito.
Unti-unti yung mga tornilyo mo.
Hmm.
Grabe, inunti-unti itong Jones Bridge. Pinaganda po na ating government. Tapos inuunti-unti naman ng mga, ah, hindi ko lang alam kung mga street dwellers po, mga addict, na pwede nilang uh, mapakinabangan, ano, yung mga bakal, yung uh, ilaw. Anong gagawin kaya nila doon sa uh, ilaw doon? Kung C C T V naman po yung tatanungin, ano, dito kung meron. So parang wala tayong nakikita rito ano, naka-install na mga C C T V. So mga kababayan, meron palang mga ilaw din itong uh, nilagay dito sa may ano, mga halaman dito, no, sa gitna nitong uh, tulay. Kaya uh, unti-unti na rin daw po palang nawala. Accord, according po yan sa ano, sa security guard. Wala na rin.
Ito naman po guys yung ano, uh, Phase two Esplanade Project. So yan na po, dito po yung ano, mga food area, no? Restaurant, at uh, ayan na po, abalang-abala yung mga workers po dyan.